Ganap nang nakapanumpa sa tungkulin si Vice President Leni Robredo. Subalit hanggang ngayon ay wala pa rin ibinibigay na posisyon sa kanya sa Duterte administration. Ito ang balita ni Marje Navarro.
Ngayong formal nang nakapanumpa ang bagong Pangulo at ikalawang Pangulo ng bansa, palaisipan pa rin kung ano ang magiging papel ni Vice President Leni Robredo sa bagong administrasyon. Hanggang ngayon kasi ay wala pang malinaw na posisyong ibinibigay sa kanya si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Peter Laviña, tagapagsalita ni Duterte, ang hindi pagbibigay ng anumang posisyon sa gabinete ay personal na desisyon ni Pangulong Duterte.
So talagang ang decision came from him na ayoko
Yes. Ayoko muna. <laughs> Yes.
muna at saka hindi muna tayo magsabay talaga. So yun po ay stand talaga ng presidente. And ganun din dun sa pagbibigay sa kanya ng pwesto sa gabinete.
Yes. Kami lahat, siyempre, expected na yung by tradition, talaga ang Vice President may malaking papel, no?
Yes. Opo.
Sa pagpapatakbo ng ating gobyerno, meron talagang cabinet position.
Mm. Mm.
In fact, initially, sinabi nga namin, meron.
Mm. Mm.
Pero lately lang, sabi niya na hindi pa nga sila nagkakausap eh.
Mm.
Kung ano ba talaga ang pwedeng matulong ni Vice President sa darating na administrasyon.
Mm. Mm.
Batay sa kasaysayan ng bansa, nagkaroon na tayo ng 14 na Vice President mula 1935 hanggang 2016. Si Vice President Sergio Osmeña ang inaugural holder o unang humawak ng naturang posisyon. Sinundan siya nina Elpidio Quirino, Fernando Lopez, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Emmanuel Pelaez at Fernando Lopez sa ikalawang termino. Ngunit noong 1972 hanggang 1984 ay nagdeklara ng martial law ang nooy Pangulong si Ferdinand Marcos, kaya nabakante ang naturang posisyon. Matapos ang 1986 snap elections na sinundan ng People Power Revolution kung saan naluklok sa pwesto si Ginang Corazon Aquino, ay muling nagkaroon ng Vice President na hinawakan ni Salvador Laurel hanggang 1992. Mula noon muling naging aktibo sa pamahalaan ang mga nahalal na vice-presidente na sina Joseph Estrada, Gloria Arroyo, Teofisto Guingona, Noli de Castro at Jejomar Binay. Nakasaad sa batas, ang pangalawang pangulo ang constitutional successor ng pagkapangulo sakaling mag-resign, magkaroon ng disability o mamatay ang kasalukuyang presidente. Tulad na lang sa kaso ni na Sergio Osmeña na naging presidente ng mamatay si Manuel L. Quezon, Elpidio Quirino na humalili kay Manuel Roxas, Carlos P. Garcia na pumalit kay Ramon Magsaysay at Gloria Arroyo na nag-take over noong mag-resign si Pangulong Joseph Estrada. Maaari rin siyang humawak ng cabinet position kung bibigyan ng Pangulo gaya ni Quirino, Garcia, Emmanuel Pelaez, Salvador Laurel at Teofisto Guingona na naging Foreign Affairs Secretary. Si Joseph Estrada naman ay namuno sa Presidential Anti-Crime Committee habang si Gloria Arroyo ay naging Social Welfare Secretary. Kapwa naman naging Housing Czar sina Noli de Castro at Jejomar Binay.
Sa panahon nating ito, hindi man magkaalit, tila hindi rin naman magkalapat sina President Duterte at Vice President Robredo. Subalit ayon sa kampo ng Pangulo, ito ay maaaring pansamantala lamang dahil ayaw nilang maulit ang nangyaring pagpapatalsik kay dating Pangulong Joseph Estrada ng noong ikalawang Pangulo na si Gloria Arroyo. Sinabi ni Laviña, inirerespeto naman ng administrasyon ang tungkuling dapat gampanan ng ikalawang Pangulo. Marge Navarro, UNTV News, Worldwide.